Estudyante ng San Andres High School, nakuha ang unang pwesto sa larong billiard sa CLRAA Meet 2024. Ibalita mo yan, AryaLea. AryaLea.
Diba? At lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Nasungkit ang unang medalyang ginto ng isang grade 7 na estudyante mula sa San Andres High School, Guimba, Nueva Ecija, sa ginagawang CLRAA Meet 2024. Ang estudyante na si Hana Eunice Gacutan mula sa nasabing paaralan dito sa Guimba ay anak ni Mr. and Mrs. Gary Gacutan ng Purok Champaka, Barangay San Andres, Guimba, Nueva Ecija. Nangibabaw ang billiards team ng Nueva Ecija Mighty Generals sa mga pool table sa billiard 8 balls na nagbigay daan sa garantisadong gold ni Gacutan sa CLRAA Meet 2024 na ginanap sa SM City Tarlac kahapon, Abril at 30 taong kasalukuyan. Naibulsa ni Hana Eunice Gacutan ang unang gintong medalya para sa probinsya ng Nueva Ecija. Nauna na rito, nanalo din ang 8-ball secondary boys team ng Mighty Generals Nueva Ecija na humantong sa back-to-back win para sa Mighty Generals. Uusad na rin si Gacutan para sa nalalapit na palarong pambansa 2024 na gaganapin sa Cebu City bilang host ngayong taon. Di naman magkamayaw sa tuwa ang buong San Andres High School sa nakamit na ginto ni Hana Eunice Gacutan at maraming salamat po sa kanyang coach na si Ma'am Carol Herminiano Dueñas sa update and videos para sa Radyo Natin Guimba. Ito po ang lingkod, AryaLea, para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, AryaLea. Ang galing-galing naman. So, babae, no?
Ayan.
Alam ko, nagbibilyar eh, lalaki lang eh. Pero ito, yung player ay babae.
Opo, babae.
Oo.
Yes po, yes po.
Ano, meron ba silang bilyaran <laughs> sa kanila? <laughs> Kaya siya magaling.
Kasama hindi natanong ko yung tita niya kanina. Ito daw bata na to, tatlong magkakapatid na puro lalaki at siyang nag-iisang babae. Siya ang nagbibilyar. Bata pa daw talaga dahil ang bahay nila ay nasa harapan lang ng bilyaran.
Oh.
Bata pa lang daw talaga, tako na ang hawak niya.
Oy, galing. Oo nga, no.
Opo.
Kasama na pala ang billiard sa pinaglalaban ng sports sa CLRAA.
Yes po. Yes po.
Kala ko ping pong lang ganun. Tapos yung tennis at yung bilyar ay hindi kasali. Sama na pala yan, ano, yung bilyaran.
Opo. Matagal na kasama dahil nga kay Efren Bata.
Eh, yung ano,
Yes.
Oo, eh yung pool, yung pool. Pool ba yun? Yung mas maliit?
Pool.
Actually, wala kasamang G kasi ang mga laro ngayon sa CLRAA ay composed of arnis, sepak takraw, chess, archery, athletics, badminton, boxing, basketball, baseball, chess, Dance sport, yes, gymnastics, futsal, football, table tennis, taekwondo, tennis, volleyball, wrestling, at wushu.
Volleyball. Ano yung wushu? <laughs>
Wushu, ito yung parang isang style ng parang taekwondo ganon. Kaya lang ibang klase, yes.
Oo. So, ibig sabihin, siya pa lang ba sa buong Guimba ang nakakuha ng ano?
Yes, Siya pa lang kasamang G, siya pa lang ang unang nakasungkit ng gold medal.
Award.
Yes.
Wow, galing naman.
Opo.
So, more medals pa para sa CLRAA ng mga Novo Ecijano.
Opo. Yes po, kaya tuwang-tuwa po ang buong, yes, ang buong Guimba kasama ng San Andres High School sa pangunguna po ng kanilang principal na si Ma'am Lydia Mamaril Santiago. At ito nga po, ang coach niya po ay babae din, si Ma'am Carol Herminiano Dueñas.
Okay. Sige, maraming salamat, Arya Lea.
Radyo Natin.